Kyong, karong buntaga ang atong buhaton is ato ning repairon, kondisyonon nato kay para inig taod atong gipahimo, wala na tay hunahunahon aning makina og kaning iyahang kaha. Oh, nang naong. <laughs> Kani dire naigakango niya ang bearing gid ani mo ilisanan. So kinahanglan siyang tanggalon. Unya ikaduha ang brake pod niya kay lawom na kayo og kuan, kutkot. Kani pod atong i-adjust gamay niya. Tanggalon na to ni. Uy. Yeah. Dire nang laay ani ron. Kay atong tools dili siya haom. Tanggalon nato una ang bolt kay mao man ay nagunit sa tanan.
Ko wa man kay motor ana sa una ni aha man nagikan.
<laughs> Ito na kuan, gikan pag kumpanya.
Imong pang kuan na siya, pag-repair daw. Baligya.
Dili pod nagagamitan. Nara kango oh. Kango dere. Ano man? Bakit ka kumakango nga wala man kay kango? Ay di ara.
Ano? Pare, pan pa.
Pikas. Dara ang bearing niya nga kango. Oh. Kansa ha. Clean up.
Okay pa kayo ko na, dili pa kayo ingon nga hugaw ba nga. No? Duha na biya ka tuig kapin.
Ay mo ti man tag-iya. Wala. Ambot nga nang giuli na.
Ah, wala lagi, wala labot ang makina ang mga kuan ba, mga parts ba.
Oh.
Kato ang regulator kay nabi sa likod. Tan-aw na. Bag-o man kayo. Okay ra bag-o ya, match lang sa iya. Di ra yung may balaan.
Ilisan na rin ko na piki.
Pero tinga mo ka nga palong man no.
Giilisan nagpiki. <clears throat> Sige mga tao, mga maldito.
Wala na niya ipadar-andar. Yung bravo.
Padagano na niya say, pag Domingo, padagano na kuya. Gwapo ba ginandaran? Kana lang siguro moaso ang iyang kaproblemahan.
Aso lang.
Muhubas na ng oil ana.
Oo, kaya hungaw naman na.
Di na nimo mabantayan na. Mada. Tinig sige ra kag padagandagan niya. Wa nimo gitan-aw ang oil.
Oo, good.
Pagkahurot sa oil ana, guba na imong makina. Bearing.
5301 ang tingala na. Di man ako maklaro kayo.
5201.
Na fade na man gud. Aon sa na hugaw ba? Basig mahugaw akong kuko.
<laughs> Sana all. Sana all. 6201.
Ah, 6201 eh.
Mm.
Nawara lagi. Ano ah. Daot lagi akong mata.
Duha ka buok ni? Pareha? Oh. No, pareha.
Tagpila?
Duha, 100.
100 ang buhok.
Oh.
Oh, duha palihog. Ay, walay sale?
Walay sale, nay sale ko ang baratohon.
Oh, pud no.
US. Baratohon na siya.
Barato niya US. Ah, US ang brand.
Oh, US man.
Lahi ra magid og naay seal.
Seal ang ngalan sa brand, seal. Ang US nga Koyo.
Hmm? Pang
US nga Koyo.
oo kasabot.
US nga Koyo ang brand niya seal.
Seal.
Mao ra sila katong yellow bitaw sa pangita sa mga tricycle driver. Kana ligo na siya nga Koyo.
Kanirang kuan, Active Essentials.
1 liter?
1 liter. Sa pamailain. Ha. Tagpila ni?
Ay, essential daw iya daw.
Kanina lang, kanina lang. Kana na lang. Kay mo naman nabunlot.
Oh,
Murag 210 man siguro ni.
265.
Hello, sir.
<laughs>
265 ang galing sir kay 250.
Hello.
Ah, kanira.
Ah.
Unya unsa
Deliver.
atong bearing nga napalit, wala siya seal. Wala siya seal. So kinahanglan nato siya na seal. Ang nabilin nga na seal nila kay kato mang baratuhon nga murag dili na to masaligan ang iyang brand. Nya sukad-sukad Koyo or NHK ra man gyud nga bearing atong ginagamit. Karon kaning daan nga bearing kaning daot atong ibalhin ning iyang seal.
Ato na lang ning manipulahon kay murag pwede ra man ni siya ibalhin. Kay guma man ni. Oh. Problema masud ba ni nga nako. Di siya magsilbi mga irong. Dili siya mataod kiyong kay di man gid siya muhaom bisag unsaon. So wala pud sa line choice, agwantahan na lang tani nga walay seal. Banta kuya, masero. Ha?
Ikaw pa masahero.
<clears throat> Zero ganito sa una.
Sa una raman to.
<laughs> Gyapon ay. Nakoy kaila ba? Di ni mo ipayo imong motor? Kadto di gid to mo tinunto.
Sunod na tuig.
Katawagan ni siya.
Ako sang palabyon sa birthday ni Lyra.
Oh. Siya nga kung magiingnan ba nga ato laging bahin sa imong motor nga dako ka gasto ba unya way alibyo. Siya nga di man mahurot ng kantidara sa kuan pag paayos sa motor. Siya. Nya kay nahurot man be. <laughs> Wa pa naayo ang motor. Siyang gignan. Siya nga tinunto ng istorya ha.
Samot na mo siya pag-istorya.
Suyan ta kataha kahawira.
Butang lang ka nimo nino.
Ha?
Suyan ta kahawira.
Da busy to. Nice assignment.
Ah.
Pulan man gina siya mag-video. Si Mariel. Nya magsigig tan-aw sa atong monetization kung naa na bay sulod.
<laughs> Kaya
Nga na may sweldo.
Naa na bay sweldo. Sige rag advertise ning Facebook nga na sweldo pero wa gyud niabot sa akong ATM.
Scam.
pareha ni kuan ito lalay. Guys, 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 guys.
Guys, nagluto mi og kuan guys, adobo nga kabaw aw
Ngaon ta guys.
Nga di dito siya makaon.
baboy guys. Lami lami kay ni siya guys, wa lang ko katilaw.
Kay di ba?
<laughs>
Sa lingaw nimo di kuya? Unsa imong lingaw diha?
Wala man. Naglaba ko karon.
Ah, wala ba?
Mawi relax relax kay trabaho ah, bakbakan kayo.
Anto December na na yung busy no.
Busy.
Uban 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 ta kuya.
Over over magani ko.
Over over sa kuan.
Overtime.
Di nindot na. Time per me. Ko ang income.
Over kay sayo ra mo bugo makauli. Alas 5. Ah, overtime ko.
Sobra gid no.
Tama na alas 8, alas 9. Kwentahon mo pod. Makwenta mo pod nako. Dire na gyud ko nakakita ba sa mga miss call. Nya, number ako makitaan.
Na ay giingnan nga dili na tawag, di nakatawagan iya ginawag gid siya.
Number ah.
Ikaw ra nagsugo.
Dili na ko nagabantay. Sa nanawag.
Pero nga ay nagtawag si kuya ba kay busy ra ba kay ito?
Kaya na sa parcel to nako.
Kibaw ko ana iyang kuan pas iyang
Naday kay parcel maabot.
Nabugoy parcel ni abot gabi hapon.
kuan iyang
Hapit lagi nawa na akong cellphone kay nabili na ko do sa lingkuranan sa mong gawas.
ina sa ingag
Kita na sa customer.
iyang trato nga mo ni magtibunot sa iyang cellphone.
Sam Mikio ay wala pa nga tinguga.
Balhin na ko sa pikas sa maning kamera woman nga.
Init pud oy, imo ra kong painit-initan dira.
Unsa day ka? Normal kung asa ang kuan mauwan mainit naa ka diha.
Nga. <laughs> Kirag sweldohan na kaning neta.
Magsilbi ni reklamador.
O para ba kay sweldo ani?
Vlog-vlog ni ay ginaundang. Undang lagi.
Oh, hinundang.
No, gyapon ginagmay nga video.
Aw. Nasa pa sa kamotor diri.
Ito ba na yang niyo?
Oh.
Mo na yang ipaayo.
Ah, paayo na yan?
Ipaayo na niya dito sa katong iyang kaila.
Ah.
Okay.
Pero lagi na siya.
Ano bet yung kailang nga mga yuhenik?
Di ara ungyo.
Maong no.
Di paduol siya diha kay inig magkapuyon daw siya, duol ra man supply diha.
Unsa to imong mao na imong napaayo sa iya sa una or katutong sniper?
Kana og katong sniper ah.
Daghan na bag paayo na sa iya, no?
Daghan di ang pila na usahay.
Pila yun na iyang kuan diha mga pangayohon.
Sa una to, pero karon kay kuan naman siya kay say awayon naman ni ate iyang customer. Kay di naman siya bayaran, igo naman lang siya paimnon. Nato kuya kay tagaan to mo Red Horse sa case, sabot na to. <laughs> Di lagi mo presyo, labi nag amigo kayo. Asa mo presyo. Paimnon ra lagi na siya, mo na masuko iyang asawa. Di mo inom man pod. Kina. Wa ni kango. Driver na lay kango.
Moingon unta ko.
Driver na lay kango.
Murag kag tala uy.
Murag tala, oy.
Bisag naa ra ta diri ba?
Pag-ibig.
Palit
Ha? Ha?
Special na.
Unleaded. Unleaded.
Unleaded. Pula ang special.
Yes.
Kina.
Kita
Tupa oh.
mata. Ay, grabe. Here we go! <laughs>